Ito mga kabiyog, may sapot dito. Asan na? Ayun. Dito siya. Nasaan na? Dito tayo sa kabila. Ayun yung sapot doon nakakonect. Tapos dito. Ay, ayaw mag-focus. Ayan ang mga sapot niya eh. Ito kasi yun. Ayun. Tapos dito yung bumaba. Ito ang sapot. Yun na patid na. Ayan o. Tigas. Ito yung pababa sapot papunta doon sa dahon. Dito siya nakakonect eh. Dito natin titignan. Dito sa dahon to. Tignan natin dito. Ay, may mga sapot naman nakikintab-kintab. Tignan natin kung nandito pa. Parang wala ah. Ito, ito, ito. Ayun. Ayan, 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 ayan. Maliit. Maliit pa. Itim na itim pati ang balahib, ang ano, galamay. Hindi natin ito kukunin. Balik na natin. Ayan.